Yeah, Puntana Sati, the you not <laughs> Tanga video. Oh, <laughs> ipa <laughs> uwi na. Bobo ayo video na. <laughs> uwi na kami, uwi na kami. Wala sa layang. Puro na Afdal. Ina mo gago, walang ganong Ben <laughs> na wordings tayo ka. Yari ko bak fighter. Hindi ka uh. kami yan. Hindi kami yan, ah. Oh. Hindi kami okay, yan. Ay, As gusto mo i-play natin? I-play natin? Hindi ko kasi may ato. Makuna ka lang ako. Bes, meron. Meron naman dito. Tanggol. Ano ka muna? Ano ba yan? Okay oh, na kami. Okay na kami. Okay <laughs> na kami, ay, na ay, na ay, no? Oh? Wala opak henera kaya putok na nang dahin na improutas na dalah panis na dala. panis kada nang panis kada nang panis kada nang panis sa nang panis kada nang panis kada nang panis kada nang I'll never forget I Dito po tayo sa asyenda ni Don Bacnot Mag-asyenda ka! Mag-asyenda ka! Mag-asyenda ka, boy! Ako si Don Bacnot, lahat ng yun nakikita ay di ay, akin ay, <imitation>

How are you going to look Yeah, so hot. I remember, I remember I'm

Morales Mountain! Ay nga po, ang Bekla! Nakikita nyo, malaki ang bedlog! Oh, ang <laughs> mayari, ang <yung> mayari! Ang <laughs> <yung> mayari! Ang mayari! Ang mayari! Sa ata <atakaw> pa <ka> tayo! Ang <laughs> mayari! <laughs> Pera yan, LBC! Uy, nakajump! Uy, babanda na lang! Babanda na lang, tol! Uy, parekaw, oh! Ang inakaw! Sige, pag lumamit, ano daw? daw? <laughs> <Ay, yan. laughs> oh ano daw? Tuwag na ano daw? ano daw? ano daw? Oo. Oo. ano daw? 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 Ang daming ano daw? ano daw? ano